Yo, what's up? Good morning mga pre. Good morning sa lahat. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kakalimutan na mag-subscribe. Siyempre, hit mo na din bell button para laging updated. So ano, na, ano nga ba nangyari sa akin kahapon guys? Ayun, nakauwi nga ako. Pinalitan ng motor pan ko at ngayon ay sana hindi na to sumablay. Time check, six oh seven A M guys, no? At nandito na tayo sa B G C. So two hundred sixty-four. Puntang Ermita guys, maaga pa kaya medyo mababa pa masahe.
Passenger is sharing their location.
Papuntang Ermita, two sixty-four lang oh. Pero sige, kukunin na natin to guys. First booking sa incentives, let's go. Samahan niyo ako guys. Sana hindi tayo magkaberya ngayong araw. Drop na natin guys yung first booking natin. two sixty-four, anong oras pumasok na? Alas sais. Ang baba ng pamasahe na, almost fifty minutes. Ito guys, may pumasok din guys. Uh, ninety-nine pesos dito lang din. Papuntang Intramuros. Let's go. Drop na guys, pangalawang booking sa incentives dito sa Intramuros. Tapos may pumapasok kanina dito papuntang Valenzuela pero hindi ko kinuha, kinancel ko, auto cancel. Malayo na yun guys, mahirap pabalik doon. Lalo pag nag-incentives ka. So ang gagawin natin guys ay mag-rolling tayo guys. Guys, may pumasok guys papuntang Pandacan, Manila. Ang baba ng pamasahe.
Ibig sabihin, hindi matraffic yan. Malapit lang yan.
Papuntang Pandacan, Manila guys, ang baba ng pamasahe, one hundred thirty-nine lang. Time check, uh, alas siyete na, seven oh seven A M. Papuntang West Zamora, one hundred thirty-nine lang. Sige guys, palag, pangatlo sa booking sa incentive. Touchdown tayo dito guys. Pangatlo. Ito guys, may pumasok guys sa line ng pickup. Sa line ng pickup oh. Sa line ng pickup na two point four. Ilang minutes to. Nandito ako sa may West, West Zamora eh. Ang, ang booking na pumasok sa may Manila River Residence. Layo ng pickup oh. fifteen minutes daw. Papuntang Makati sa may Malugay. one hundred eighty-seven. Ano bang nangyayari sa Earth? <laughs> So guys, tara kunin natin guys pang-apat. Guys, touchdown tayo dito guys sa pang-apat. Ito, pipick up ulit tayo dito sa The Rice. Guys, touchdown na guys yung seventy petot. Ito guys, may pumasok din ulit guys dito sa may The Beacon. Papuntang Ayala Triangle, one hundred twenty-one pesos.
Ba't kaya ginawa ni Grab yung incentives niya na five hundred twenty pesos? Kasi nung mga nakaraan four hundred lang yun eh. Guys, drop na guys yung pang-anim dito sa Ayala Triangle. Ito guys, may pumasok guys. Uh, one point eight kilometer guys. Nandito ako sa may ano eh, Paseo. Pick up na sa may Guadalupe. Papuntang San Lazaro. five hundred twenty-eight. twenty-five pala. Tara guys, kunin na natin ito pang pito sa incentives. Lima pa mamaya pag nakuha to. Malamang isang oras to. Guys, na-drop na natin si Sir guys dito sa ano pala to, dito sa Santa Cruz. O si Reyes Memorial Medical Center. At meron pa tayong oras guys, wala pang ten A M. So nine forty-four, pwede pa isa para mamaya. Apat na lang kasi pang pito yung drop natin dito eh. So kahit isa pa para mamaya apat na lang. Para makaano tayo walo. Isa pa sana, pasukan pa tayo, isa pa. Isa pa, isa pa, isa pa.
有人。
<laughs> Let's go guys! Guys, may umabol guys, ninety-seven pesos. Di ba doon ako galing, eh umalis ako doon. Ngayon may pumasok doon din yung pick up niya. <laughs> Ito ko, babalikan natin doon. Hey, what's up guys? Uh, time check, ten twenty-four A M guys. At uh, sa incentives ay naka ano dun tayo. Ilan to? Walo? Tama, nakawalo tayo. So mamaya kailangan pa natin ng apat para mabuo natin yung twelve rides para sa five hundred twenty pesos na incentives. So ngayon guys ay time check at ten twenty-four nga. Pag gantong oras guys, patay na yung booking. At uh, waiting tayo ulit ng booking guys. Waiting ulit tayo ng booking. So habang nag-aantay, kaya muna tayo ng tinapay. Ah, uh, what's up guys, time check eleven oh one A M at may pumasok. Papuntang saan pupunta to? Malapit sa Terminal one guys. Tara guys, kunin na natin five hundred, five hundred ten.
Hi, Palangga!
Ayan o. Let's go guys. Kunin na natin to guys. Sayang to. Let's go guys. Guys, drop na guys dito sa San Dionisio. Philippine Star pala to, the Philippine Star. Yung sikat na media sa ano, internet. Ang kunat guys, hindi nagpa-skyway isang oras, mahigit. EDSA andan namin. Maski ano, hindi nagpa N A I A X. Ayaw.
So drop na guys. Bali, six hundred eighty-nine yung marami, yung gross. five hundred ten yung akin. So magkano yung commission niya guys? Comment down below. Guys, may pumasok din dito guys sa P W D. Papuntang Parañaque Doctors Hospital sa may Soledad. Guys, drop na natin yung Bicutan. May pumasok din ulit dito. Dito lang din, ninety-nine pesos. Init sa labas guys, sobrang init. Tara guys, kunin na natin to. Tapos baka pag drop na ito, kain muna tayo guys. Time check, uh, twelve forty-two, mag-aalauna na. Guys, time check, uh, twelve fifty-one guys. Kain muna tayo guys. O, nakamagkano na ba tayo? So, ito na yung earnings natin. fourteen bookings, three thousand thirty pesos. May tip pa na fifty pesos. Thank you po. Kain muna tayo guys. Tara, let's go. May baon ako rito. Tara, samahan nyo kumain. Guys, kain muna tayo guys. Kukunin ko sa likod yung baon ko. <laughs> Ayun na guys, oh, may baon tayo guys. Paksiw. Sarap. <laughs> Kain tayo guys. Ito guys, kanin. Lagi pala ako nagbabaon guys pag ano. Para tipid din, kaysa gumastos ka, di ba? Kumain ka. Sabi mo ng sa isang araw, gumagastos ka ng pagkain mo sa labas, nasa three hundred, pinaka maximum. So, imbes na imbes na gumastos ka, ipinabili mo na lang ng ulam, ipang-budget mo, di ba? Eh, meron naman nag-aasikaso sa akin, yung misis ko. Eh, di nagpapaluto na lang ako. Nga lang, sipagan niyang gumising, di ba? Ano naman? Nakatipid. Ayun tayo guys, paksiw gawa lang ko guys, oh. Paksiw. Paksiw guys, oh, paksiw, yummy. Tapos tayo kumain guys, so ang gagawin ko guys, meron pa akong dalawang set din, magse-set din lang ako. Puntang Fairview. Ayan guys, oh, set tayo pa Fairview. Yan, so bigyan tayo ng long shot. Long shot para tuna. Let's go guys, samahan nyo ako, do it! Guys, wala pa rin guys. Ah, mainit guys, silong muna tayo guys, sobrang init. Hanap tayong masisilong puno. Sobrang init. Sobrang init ngayon guys, grabe init. So guys, hanap tayo ng puno. Iyak yung nangyayari ko talaga pag ganito. Pero as of now guys, uh, so far so good yung aircon natin. Hindi pa, ala na. Sana hindi na talaga lumitaw hopefully. <laughs> Yung overheat. Hindi na sana lumitaw talaga. Sana tumagal pa kahit, kahit ilang taon pa sana. <laughs> Hindi na sana mag ano, mag, hindi na, hindi na sana tayo magka-aberya guys. Sana din umulan guys, huwag lang sanang bahain. <laughs> Yung kalaban kasi talaga natin eh, yung bahay. Pero wala, walang problema kung hindi talaga binabaha sa Metro Manila. Ito guys, may pumasok guys. Uh, papuntang Makati. Ah, baba na tayo niya.
NANI?
Lang, oh. Itong Makati oh. Touchdown tayo sa Makati <laughs> kanina. Meron tayo nakuha sa ano. Meron tayo nakuha sa may Makati Med guys. Uh, foreigner. Tapos sabi niya sa akin, ito na daw yung last day niya sa Pinas. Eh, sixty-four years old na siya. Kasi nagta-travel, nagta-travel siya around the world every four years. Meron siyang business. Ah, U S Embassy. Sabi niya, ito daw yung pinakalas niya na sakay na Grab. Talagang para sa atin talaga. Napakabait guys. Generous guys. Binigyan ako guys ng ano. Wala nyo guys magkano to. Binigyan akong one thousand two hundred. Tapos iba pa yung sa Grab Pay niya. Thank you po. Salamat po. <laughs> Jackpot, di ba guys? Thank you. Bait talaga ni Lord guys. Mayroon talagang ways palagi. Thank you po for the blessing. Salamat.